Hey, what's up mga boss, magandang araw sa lahat. So yun, ang unit pala natin is Suzuki Palette. Palette ka dyan, inisa naman yung tag eh. Pero yun nga sa mga sinasabi ko sa mga vlogs ko mga boss, na maraming kumukuha ng bultuhan sa mga Suzuki units dahil number 1 sila pagdating sa mga kei cars or yung mga 660cc engine. At nire-rebrand nila ito at iba rin ang pangalan ng unit, gaya nito is Nissan Rox. At dahil maraming nag-request sa unit na to na i-review ko daw dito sa Japan dahil ang dami ng mga surplus na dumadating nito sa Pilipinas. At ito yung honest review natin mga boss. So pagbukas mo dito sa rear door, ayan makikita mo ito may mga upuan. So nafo-fold to mga boss gaya ng DA64 at konti lang yung luggage area niya sa likod. At dito makikita natin yung jack at tie wrench niya at meron ding portable na air compressor at saka sealant. So it means mga boss, wala na tong spare tire. Dahil kung bubuksan natin dito, ayan walang laman yan. So kayo na lang ang mag-provide ng spare tire mga boss. Pero pwede na rin yung tire sealant lang. At dito naman tayo sa harapan, ayan naka projector HID headlights na to. So napakaliwanag na. So combination din ng mga bulb type, signals and park lights. At dito naman sa kanyang engine compartment, ayan, naka-ABS na to mga boss. At ang engine position nito is transverse or patagilid. So ibig sabihin front wheel drive ang sasakyan na to. So kung makikita nyo, K6A pa rin yung engine, Suzuki Motor Corporation. So dahil nasa harapan ng engine nito, hindi ka na mamroblema na iinit yung inyong mga upuan. So dahil top of the line ang unit nito, ayan may turbo. At ito pa ang goods dito mga boss, naka-electronic throttle body na to, na makikita lang natin sa mga DA17 na isa ring dahilan sa matipid at mas accurate na acceleration. At idagdag pa natin na naka-VVT na to. So andyan sa gilid yung kanyang actuator, hindi lang natin makita. So masasabi natin mga boss na kumpara sa DA17 ay patas lang sila sa fuel consumption. Naaabot sa 17 to 25 kilometers per liter. Sulit mga boss. At dito naman tayo sa kanyang manufacturing date nito. Ayan, 2012 kung makikita ninyo. So ibig sabihin 12 years na ang sasakyan na to at napaka-goods pa rin. At dito na tayo sa loob mga boss na ma-amaze talaga kayo. Ayan sa kanyang panel gauge, it is combination of analog and LCD display na ang daming mga lights na umiilaw. At ang odo nito is 127,750 kilometers. At dito naman makikita natin push start na siya. Ayan, ang manibela Nissan pero Suzuki pa rin to mga boss. At ang RPM niya is aabot ng 9,000 at ang top speed is 140 km per hour. At tingnan nyo naman mga boss, ayan, napaka-premium niyang kanyang dashboard. Para na talaga siyang auto mga boss. At may 8 inches pa na head unit. Pero sa mga normal variant lang nito is walang head unit kundi stereo lang. At kung mapapansin nyo ang kanyang legroom, ayan, napaka-spacious talaga mga boss. Sa kadahilan na nawala na yung engine sa ilalim gaya ng DA64 at 17. Kaya kung magustuhan mo ang unit na to, i-grab mo na hanggang mura pa sa market. At ito ay naka-double automatic sliding door at naka all power na rin to. Pero may mga variant din na hindi siya all powered lahat. At dito tinest ko sana na sumakay para makita ninyo yung distansya sa ulo ko. Pero hindi sumakto yung camera natin. Pero napaka-spacious talaga niya mga boss at nausog pa yung upuan sa likod. At ito naman ang kanyang space sa likod. Ayan, napakataas ng roof mga boss. Kahit 6-footer dito, kayang-kaya pa. So wala akong masabi sa space, napaka-komportable at napakaluwang. At siyempre itaas natin yung unit para matanggal natin yung gulong at makita nyo ang mga brakes nito. Dito sa likod is drum brakes. Ayan, tatanggalin na natin to at gamit lang tayo ng flat screwdriver at saka 30mm na socket wrench. So napakadali lang naman ito tanggalin. Ayan, dito sa gilid lang tapos pukpukin ninyo. So napaka-basic lang naman ito. Ang importante dito is alam mo yung torque nito.
Which is sasabihin ko mamaya. At ito pala yung brakes niya. So almost the same na sila sa DE64 at 17. Ayan, makikita ninyo. So ibig sabihin, hindi kayo mamroblema sa parts nito. So napaka-goods din ng kanyang wheel cylinder dahil ganito na ang ginamit nila na forma, which is napaka-less talaga sa maintenance nito mga boss dahil napakadalang masira nitong mga goma sa loob. So dito sa Japan, kapag nagbubukas kami ng hub nut, matik pinapalitan na namin, pero sa Pilipinas binabalik ko lang yan. At dito sasabihin ko na sa inyo mga boss kung ano ang torque nito based on manual to ha, 180 Newton meter. At pagkatapos yung higpitan mga boss, huwag niyong kalimutang lagyan ng sealant yung kanyang grease cap. Kasi minsan natatanggal to or pinapasok ng tubig dahil sa design niya na flat lang yung gilid, kaya kailangan ng sealant para hindi matanggal. Siyempre, huwag niyong kakalimutan yung nut na i-bend yung outer lips para mag-lock in position for safety. Siyempre, huwag niyong pukpukin ng malakas kasi mayuyupi yan. Flat screwdriver yung final na gamitin ninyo. At yan, naposisyon na natin ng husto at goods na yan. At dito mga boss sa gilid niya, makikita ninyo meron siyang headlight leveling sensor. So ang gamit pala nito is depending sa load ng sasakyan. Halimbawa, marami kang karga sa likod, siyempre tataas yung headlight coverage kaya madidetect dito at mag-adjust yung ECU na ibaba yung coverage ng headlight para hindi masilawan yung nakasalubong mo sa kalsada. Napakarespetado talaga ng mga Japanese dahil sa Pilipinas, masaya pa yung mga driver na nakatutok sa mata mo yung mga headlights. At siyempre dito na tayo sa front. Ayan, ito yung stabilizer link niya, napaka-iksi lang. At the same lang to ng tie rod ng DE64 at DE17. At dito naman sa kanyang front disc brake, ayan, so same lang din sa DE64 at 17. Pati mga brake pads ito mga boss, the same lang talaga. Kaya hindi problema mga parts nito. At jump up tayo dito sa ilalim at dahil honest review ito, at ang masasabi ko talaga na issue talaga na ng K6A engine is yung oil leaks. Ang mabilis dito tumagas mga boss is yung timing chain cover. Kaya kung magre-resell kayo nito, mas mabuting ibaba nyo na lang yung engine para hindi kayo mahirapan. Dahil tested na namin yan dito. Ayan, so ayan yung automatic transmission niya. So napaka-goods mga boss at matibay yung build talaga. At may isang part din ito na mahirap palitan. Ito mga boss, yung kanyang alternator. Kasi nga masikip yung kanyang area, pero madali mo yang bunutin kapag may diskarte ka. So kung umabot ka sa part ng video na to mga boss, huwag mong kalimutang i-share, i-like, i-follow at mag-subscribe sa ating YouTube channel para sa mas marami pang content. So thanks for watching. God bless a lot. See you at the next video.